Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa paglabas nila Sect Master Marvin sa kaharian ni Darryl. Nakita ito ni Lily kasakasama ang daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect. At si Lily ay nagsalita at sinabi, "Maghanda na kayo, paparating na sila, tayo nang aalis sa Imperyo ng Westrington at tutungo na sa ating sekta." Sabi ni Lily. Nang makarating na sila Sect Master Marvin sa harapan nila Lily, si Lily ay muling nagsalita, "Brother Marvin, sana ay nasa ayos ka na. Tayo nang babalik sa ating sekta." Sabi ni Lily. At si Lily ay nagutos sa mga daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect na kanilang sekta. "Kunin niyo na ang ating mga kabayo." Sabi ni Lily. At ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay mabilis na tumugon at sinabi, "Masusunod, Sect Master Lily." At ang mga kasundaluhan ay mabilis na nagtungo sa kanilang mga kabayo para kunin. At si Lily at si Sect Master Marvin ng Assassin Sect na iwan. At si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, "Kapatid, sigurado ka bang aalis na tayo nang hindi nagsasabi sa Emperor ng Westrington? At sa iba pang mga dumalo sa seremonya ni Emperor Darryl?" Sabi ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Nang marinig ito ni Lily, siya ay nagsalita at sinabi, "Sa tingin ko, Brother Marvin, hindi na natin kailangan pa magpaalam sa kanila. Mag-iiwan na lang tayo ng mensahe sa mga kasundaluhan ng Westrington na tayo ay umalis na." Sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, siya ay tumugon at sinabi, "Kung ganon, ikaw ang bahala kapatid. Maya-maya ay sisikat na ang araw, ikaw ba ay nakapagpahinga ng ayos?" Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily, siya ay ngumiti at sinabi, "Sa totoo lang wala pa talaga akong pahinga. Simula kahapon sa pagdating natin dito sa Imperyo ng Westrington. Ngunit hindi na mahalaga iyon. Sapat nang may magandang nangyari sa pagtungo natin sa Imperyo ni Emperor Darryl."
Walang pahinga ang makakatumbas ng magandang naidulot ng pagdalo natin sa kanyang seremonya. Dahil dun, ang ating pamumuhay ay magiging masagana na. At pagbalik na lang natin sa ating sekta ako magpapahinga. Kaya wag ka na mag-alala tungkol doon, Brother Marvin. Sabi ni Lily nang nakangiti. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, siya ay nagsalita at sinabi, talagang napakasaya mo sa nangyari sa ating dito sa Imperyo ng Westrington. Sa pag-alis natin dito ay may dala-dala tayong mga ginto na binigay sa atin ni Emperor Darryl. At ang ating mga kalakal ay maaari na natin ipagbili sa kanyang nasasakupan sa iba't ibang lugar dito sa Westrington. At ang kagandahan pa sa pagtungo natin dito ay napalapit pa tayo sa iba't ibang mga sekta at imperyo. Dahil pinahintulutan nila tayo na makapagbenta din ng ating mga kalakal sa kanilang mga nasasakupan. Sabi ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect, talagang napakasaya ng nangyari sa ating. Ngunit iyon lang ba ang nakakapagpasaya sa iyo? Wala na bang ibang nangyari sa iyo sa loob ng imperyo ng Westrington? Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily, ang kanyang magandang mukha na natatakpan ng maskara ay biglang namula. Biglang naalala ni Lily ang nangyari sa kanilang ni Darryl kanina. Sa loob ng silid ni Darryl, si Lily ay bumigay at may nangyari ulit sa kanila ni Darryl sa matagal na panahon ang lumipas. Kagabi lang ulit sila nagkatabi sa kama at may nangyari pa sa kanila. At si Lily ay biglang may naisip at siya ay bumulong sa kanyang sarili. Kagabi, may nangyari sa aming dalawa ni Darryl. Hindi ko din napigilan ang aking sarili. Kahit ayaw ng isip ko na mangyari iyon. Ngunit ang aking katawan at puso ay nanaig sa malamig na gabi sa silid ni Darryl. Kaya ang aking pagkababae ay naibigay ko na naman sa kanya. Sana ay hindi maalala ni Darryl ang pagsisiping namin dalawa. Sana talaga. Para sa pag-alis namin ngayon sa kanyang imperyo ay wala na kaming dahilan para magkita pa. At alam ko sa pagsikat ng araw, ay magiging abala na masyado si Darryl. Madami nais gawin si Darryl at mamaya niya nasisimulan ang mga iyon. Ayon sa aking pagkakarinig habang sila ay nag-uusap ni Emperor Zubaji ng North Mona. Sabi ni Lily sa kanyang sarili. At maya-maya si Lily ay sinagot ang sinabi ni Sect Master Marvin. Brother Marvin, may iba pa bang makakapagpasaya sa akin? Ang pinakaimportante para sa akin, ang natupad ang ninanais natin kaya tayo dumalo sa seremonya ni Emperor Darryl. At yun lamang ang nakakapagpasaya sa akin ngayon. Wala nang iba pa. At hindi na nga ako makapag-antay na sabihin sa ating mga mamamayan sa ating sekta ang magandang balita na ito. Sabi ni Lily nang nakangiti. At maya-maya, dumating na isa-isa ang daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect na sakay-sakay sa kanilang mga kabayo. At ang dalawang kasundaluhan ay may hawak-hawak na apat na kabayo. Ang isa ay para kay Lily at ang isa naman ay para kay Sect Master Marvin ng Assassin Sect.
At ang kasundaluhan ay nagsalita. Mahal na Sect Master Marvin at Sect Master Lily. Ito na ang inyong mga kabayo. Sabi ng dalawang kasundaluhan ng Assassin Sect. Nang marinig ito ni Lily siya ay nagsabi. Tayo nang bumalik sa ating sekta. At si Lily ay mabilis na sumakay sa kanyang kabayo. At ganun din si Sect Master Marvin. At si Lily at Sect Master Marvin. Ang nauna na palakadan ang kanilang kabayo. At sa likuran nila ang daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect ay sumusunod sa kanilang likuran. Nang makarating na sila Lily sa gate ng Imperyo ng Westrington, sinalubong sila ng tatlong general ng Westrington. Ito sila General Hyundai, General Asahi at General Hyper. Ang tatlong general na nagmula sa kasundaluhan ni Yvette sa New World na ngayon ay mga general na ng Westrington sa pamumuno ni Darryl. Ang tatlong general na ito ay ang namumuno sa pagbabantay ngayon sa gate ng Westrington. Upang matiyak nila na walang makakapasok basta-basta sa matahimik na gabi, at makalabas kung may mangyari mang hindi maganda sa loob ng imperyo ng Westrington. Dahil ang mga naiwan sa loob ng imperyo ng Westrington ay iba't ibang mga imperyo at sekta. Upang makasigurado sila, ang tatlong general na sila General Hyundai, General Asahi, at General Hyper ay nanatili na magmando sa mga kasundaluhan. Ngayon ay madaling araw na ang tatlong general na ito ay nanatili nagmamando sa mga kasundaluhan na magbantay ng ayos. At si General Hyundai ay nagsalita, kung hindi kami nagkakamali kayo ay nagmula sa Assassin Sect. Sabi ni General Hyundai. Nang marinig ito ni Lily siya ay ngumiti at sinabi, tama kayo, ako at ang aking kapatid na lalaki ang mga sect master ng Assassin Sect. Oras na para kami ay bumalik sa aming sekta. Dahil madami pa kaming dapat ihanda. Malugod kaming nagpapasalamat sa inyo. Dahil pinaulakan kami ng inyong emperor na mapabilang sa napakalaking seremonya na kanyang ginanap at ang pagdiriwang ay talagang napakasaya. Kung hindi rin ako nagkakamali, kayo ay nagmula sa New World at dahil sa inyong kasuotan at badge ay kayo ay mga general ni Empress Yvette ng New World. Tama ba? Sabi ni Lily. Nang marinig ito nila General Hyundai, General Asahi at General Hyper. Si General Hyper ay nagsalita at sinabi, tama ka Sect Master ng Assassin Sect, kami ay mga general ng New World. Ngunit ngayon kami ay napapabilang na sa Imperyo ng Westrington. Sa pamumuno ni Emperor Darryl kami ay mga general na ng kanyang kasundaluhan. Sabi ni General Hyper. Nang marinig ito ni Lily siya ay na-curious. At hindi na lang nagsalita ng kung ano-ano pa. At siya ay ngumiti at sinabi, mahusay kung ganon. Napakaswerte talaga ni Emperor Darryl dahil may mga general siya na katulad niyo na napakasisipag at tinitiyak ang kaligtasan ng kanyang imperyo. Sabi ni Lily nang nakangiti. At si Lily ay muling nagsalita at sinabi, maaari bang pasabi na lang sa inyong emperor kung kami ay kanyang hanapin?
Ngunit sa tingin ko ay hindi naman mangyayari iyon. Dahil sino ba ang Assassin Sect para hanapin ng Emperor ng napakalaki at malakas na imperyo? Pero kung baka sakali hanapin niya kami, pasabi na lang na kami ang Assassin Sect ay bumalik na sa aming sekta. At parating nyo na lang din ang lubos namin pagpapasalamat sa kanyang kabutihan na pinaramdam sa aming sekta. Sabi ni Lily, nang marinig ito ng tatlong general ng Westrington, na sila General Hyundai, General Asahi at General Hyper. Sila ay tumugon, kung ano man ang iniwan niyong mensahe para sa aming mahal na Emperor, ay aming ipaparating sa kanya. Salamat din mga sect master ng Assassin Sect sa pagdalo sa seremonya ni Emperor Darryl. Nawa ay maingat kayong makabalik sa inyong sekta. Sabi ng tatlong general ng Westrington. At si General Asahi ay sumenya sa mga kasundaluhan na ibaba ang gate para makadaan sila Sect Master Marvin at Lily kasakasama ang mga daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect. At dahan-dahan nagbukas ang napakalaking gate. Nang makita ito nila Lily at Sect Master Marvin, si Sect Master Marvin ay nagsalita. Hanggang sa muli natin pagkikita mga magigiting na general ng Westrington. At si Lily ay ngumiti na lang kila General Hyundai, General Asahi at General Hyper ng Westrington.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!